Alas dose ng gabi, may kumatok sa pinto ng kwarto ko. Pero mag-isa lang ako sa bahay. Dahan-dahan kong nilapitan ang pinto. Tahimik ang paligid, wala ni isang tunog. Pero rinig ko ang mahina at paulit-ulit na katok. Huminto ako sandali. Parang may malamig na hangin na dumaan sa batok ko. Pagbukas ko ng pinto, wala akong nadatnan. Pagbalik ko sa kama, doon ko lang napansin. Basa ang sahig. Mga bakas ng paa galing sa basang lupa. Unti-unti ko itong sinundan. Mabagal. Hingal na hingal. Hanggang makarating ako sa harap ng salamin. At doon ko nakita, sa likod ng refleksyon ko, may lalaking pugot ang ulo. Nakatayo, hindi gumagalaw. Sa leeg niya, may tumutulong dugo. At parang may naririnig akong mahina, basag na halakhak. Nanlaki ang mga mata ko. At biglang narinig ko ulit ang katok. Pero ngayon, hindi na sa pinto, kundi mula sa loob ng aparador. Kung ikaw ang nasa kwarto, bubuksan mo ba ang aparador?